Itong Caraba, rename na lang to kasi formerly Creamy Deck to.
Di ba mapapaisip ang mga tao, nga tata Caraba na buko ng Creamy Deck. So pinaka-rason na mo kadto, parang sa Creamy Deck kaya madali ang tandaan pero di mo matukran kin uno yan na ano ba ako sa Creamy Deck.
Parang di ba sanay ka matatawan sa ah, idea, anong in-offer ng Creamy Deck?
At least so Caraba isimanan sa diring kunada baga na kalayo or ano, magkadto ka idea na ah, kalayo gad nga yan.
So, ang pwedeng ma-offer na kalayo is yun nga, itong samgyup. Then, nag-add kami ng mga sizzling uh, meals. Yun ang ibig sabihin ng Caraba.
Ako po si John Michael Briones.
At ako po si Hannah Louise B. Belsa.
Kami po ang may-ari ng Caraba Food Hub.
Itong Caraba, nag-start siya um, November eleven, twenty twenty. No? Ila- November eleven, twenty twenty. Kasagsagan pa siya ng uh, COVID. So actually kasi, uh, siguro hindi kapani-paniwala talaga na kung paano talaga kami nagpuon. Ta, udang, uh, parang estudyante pa sana kaya kami kadto. So, so pinakapuhunan na mo is parang ipon na mong mga baon na mo araldo. So, nagtatabi kami sa twenty pesos. Kung medyo um, nakatipid kami ng one aldo, fifty pesos. So, after kadto, kung nagka-COVID, sabi ko, parang langlipungan ako na ano yan, na di kita nagkakaiba. So, nag-isip kami sa way kung paano kami magkakasama. Yun naisip namin na mag-form ng business. Kasi 'di ba yung parang tinutugutan pa sa nakadtong magluwas sa mga um, business owners or kung sinong eligible dun sa bahay na nakalabas.
Um, sa Kamaturan, nagpuon kami sa pa-deliver pa sa naman, nagpo kami service na motor. Eh, king ako mag-order na dati mga bistado pa lang namo, mga barkada, mga kinisay na mga arani ka na mo, ana, nagbabakal ka na mo. Then na, naisipan na mo, ano raw nga ako kung magkaagko kita uh, physical store. Naisipan na mo na magbutang sadto um, Palsong kami kaya taga Bula. Pero medyo di sinerte so pwestong napili na mo, ta nabagyuan. Kaya pili kami sa ibang malilipatan, amo to sa naging pwesto na mo sa Nabua. Um, sa nguman, manda naman sa sa Nabua, ta, nagdat, nagrerenta man lang kami sadto. Nguman, sadi na kami Iriga. Sabi nga ni niya na kung time kaya sa mga ano, mga twenty twenty, isitaman na so Tinutugutan lang na magluwas. So mga agko sa na importante sa luwas. Pareho naisipan na mo na ano raw nga ako kung magkago kita pagkaon or kakaunan para usad kita sa mga matugutan ka time na.
Um, pinakauna, ang pinaka main, um, parang main na sinaserve namin is yung samgyup. Doon talaga kami nakilala kasi um, nagulat nga din kami nung parang pag-launch namin nung um, samgyup sa Creamy Deck, parang ano, parang nabigla yung mga tao na may samgyup na dito sa Rinconada.
Parang
Kasi parang yun din yung kinalala nila na um, unlimited samgyup dito sa Rinconada.
hindi. Bali nagpuon talaga kami sa sa maliit mal ah, nagpuon kami sa maliit na puhunan. Nagpuon lang kami sa milk tea. Hanggang ngayon di man na mo ina, inaalin mga milk tea, mga kinanonong drinks. Then naisipan na mo ano raw nga kin magbutang kita sa samgyup, samgyup. Kaya natatandaan ko ko time na adto parang kami pa sa naso nag-o-offer sa Unli. Unli Samgyup sa Rinconada. Kaya mo to naging ano na mo, naging post na mo. Di di na mo ina-expect na mig-abot iya sa hundreds of thousand na reach.
Reach.
Kaya uh,
Basta parang na-amaze kami na ganun lang yung reaction ng mga taga Rinconada. So, yung iba pa naming product, syempre, di ba sa business, may mga, um, pag hindi ka naglagay ng bago, parang may, maiiwan ka talaga.
maiiwan ka.
Kaya as time goes by, nag-add na rin kami ng unlimited wings. Then, yun nga, yung sizzling meals namin, kaka-launch lang din namin nitong uh, simula nung Caraba, di ba? Kasi May, nag-start yung Caraba. Tapos ngayon, meron na naman kaming bagong product which is yung bundle meal kasi hinahanap-hanap man niya kanamo na bukong, so medyo budget meal sa na na pero, pero pwede na sa dakol na tawo. Kaya amo ding um, ila-launch na mong, binabaoy na mong hypertension meal. Apo.
Kung nagpuon kami, nasa kalagitnaan na ko pandemic. Kaya naging puhunan na mo kadto lang mga iton Facebook talaga dakulong tabang iton ko pag-grow ko page na mo. Um, ag, sa kamaturan nga ni, so pinakaunang pwesto na mo na parang naa-amaze sila, ano raw nga agkusan, ta parang di nga ni iniraisikin uno in, uno na agkusad to tindan na mo, ta iniinan sa mga tao dati, ta ang kaya mga barkada na mo, mga taga Nabua, mga taga Iriga, iniinan kami sa to tupas sa Nabua. So mga taga, mga arani kaya na mo, ano raw nga agkusan, ta parang di nga na mo isip, pero ag mga nag-iyan yung mga tao. Dahil, dahil sa nadto ko mga naabot ko post na mo sa Facebook.
Bale, so naging puhunan talaga na mo kung paano na mo na-overcome sa pandemic is through social media lang po talaga.
Ang mga sikat na vlogger na nag-feature na kading Caraba na dating Creamy Deck, si Blair Masing, si Libot Kamsur, si Lakwachero Irigueño, tapos si Lakwatsa ni Kagawad at iba pa.
Para mag-gather namo sa mga um, feedback ko mga customers namo, minsan kapag nababayad namong medyo good mood siya or kung ano man napakatapos nila magkaon, inuunga namo kung kumusta sa experience nila. Then yun sinasabi nila na sunamit ko no, talagang parang ano, ina-attract talaga sa mga Pinoy na parakaon, paryota. So yun, sabi ko, uh, amo di magiging puhunan to. Ta syempre, ang mga Pinoy, amo ta target customers, amo na to inalagaan namo. Usad pa sa talagang nagiging feedback ka mga customer namo is ang mga staff. The way na maki uh, interact sa mga staff namo, talagang sinasabi nila na uh, approachable, mga magagalang. Ta ating mga staff namo, la talaga kating uh, mga bubuot saka um, every time na agko customer talagang ginigreet nila ta amo yan sinasabi namo na uh, pinaka first impression amo na kaya nagtatak ka ano ka mga customers ta pag maray uh, um, approach ta nigdagos-dagos na sanayan na um, nagtatak talaga sa isip nila.
Kung kamo mga Gen Z na paryo namo na gustong magpuon sa sadiring negosyo, um, sige sana, ipadagos sana ninyo. Agko talaga mga, agko kamo mga mga encounter na mga magpadisganar ka ninyo, agko mga pangyayari na parang migpababa ka na moral ninyo, pero kin ipigpadagos ninyo yan, kin ano talaga yan na nasa isip ninyo o kung ano nasa puso ninyo, magiging successful kamo balang araw.
So mga so mga negative um, comments, parang diri ninyo ya isipon na amo di magpa-down ka nako. Isipon ninyo, um, parang take it in a positive way na instead na manlumo ka, gawin mo tong um, inspirasyon na ito kailangan ko pala tong i, um, i-improve kasi yung mga critics ng ibang tao, yun talaga yung magpa, uh, para magiging way para maging success or um, maging positive yung kalabasan ng business nyo. Sa pagbi-business pala, hindi naman talaga totally kailangan mo ng malaking kapital. Kasi, yun nga, parang kung ikikwento namin sa inyo, yung pinagsimulan talaga namin is worth two thousand lang talaga. Kung ano yung meron ka, um, siguro kailangan mo siyang i-budget na lang. Kasi kung talagang will mo na uh, mag-business, kung yun talaga ang goal mo, ma-achieve at ma-achieve mo siya um, through um, positive thinking lang. Saka, pagsabay-sabayin mo yun, uh, parang i-align mo talaga yung goals mo. Yun lang naman ang parang key sa ano, pag-success din ng business.
So sa mga diri po nakakaisi kading place na mo sa Caraba, kami po ay located sa the Zone seven Francia, Iriga City sa atubangan ka Regina Mundi Colleges. So ang mga offer na mong pagkaon, syempre nandyan ang Unli Samgyup. Isa rin sa nagpakilala sa amin ay ang aming Unli Fries na pwede nyong i-add sa Unli Samgyup namin sa halagang ten pesos lang. Then kung gusto mo rin naman na may Unli Wings na rin sa, sa inyong Unli Samgyup, pwede rin kayo mag-add nun sa halagang thirty pesos. Kumbaga, sa inyong budget na two hundred ninety-nine pesos, ma-, uh, ma-enjoy mo na lahat ng ating, um, unli food, then unli drinks. So kami po ang management ng Caraba ay nagpapadagos na magrugang sa mga product na makakapag-satisfy po sa inyo at ipinapabisto po namo ang aming bagong product. Ito ang aming Hyper Tension Meal. Yung Hyper ay para sa two to three persons and yung Tension Meal ay para sa four to five persons. So agko sa de chicharon bulaklak ang sinasabi naming malalaki at pumuputok nga. Then nandyan din ang lumpia, ang aming chicken pops at ang kakaiba naming crispy sotanghon with soy garlic sauce na dito nyo lang matitikman sa Caraba. So ano bang hinihintay nyo? Magbisita na kamo sa Caraba para manamitan ang aming kakaibang mga produkto.